Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Dahil summer ngayon, this vlog is about the family outing this summer. Yay! Bago ka lang sa channel namin, please click the subscribe and click the notification bell kung gusto maging updated sa mga latest videos namin. Bye! See you later! Say bye-bye. Hi! Bye-bye! <laughs>
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.
Hi guys! We're already here at Balete Angeles. Say hi! Hi! Yay!
Hey! Hey! May paspat.
Yes! Yes! Say hi, Kel. Hi, Kel. Ay, arte mo naman.
Ligo na daw kayo doon.
Swim na tayo?
Eh, tirador ng mani.
Oh, ang ganda ng picture niya. Oh.
Tirador ng mani.
You wanna swim na?
Wala pa baso eh. Di ka nagdala tumbler?
Let's swim na?
Tapos kakasabi mo lang kanina eh. Ito, pero ito.
Swim? Tara, swim na, swim.
May pasundo na daw si ano, nili.
Oh, say hi. Ha! <laughs> Huli ko yan. <laughs>
Wait lang naman daw makainom.
OA mo naman. Ayan naman tayo makeup for vlogging for today's video. Log, log, log. Painom nga ako. Gusto ko niyan. Ito kayo mga bata. Ano, banlaw muna. Banlaw muna kayo. <laughs> Ah, dali. Dada kayo ah. Say hi. Hi!
Doon o, malilim.
Saan sa may hagdan?
Kian. Hello. Asa si Andoy?
Ewan! Ano?
Diyan, diyan, diyan mga bata.
Hindi baso yan. Mangkok yan.
Mga kapatid.
Hello guys! Welcome to my channel, Bale de Angeles.
Mamaya tayo pagkain.
Kan! Kan! Lagay mo nga sa bag.
May gusto ko niyan. So nga guys, ito muna kami ni Kelkel, ang aking pamangkin. Gusto niya na daw mag-swim-swim. Pero mainit pa eh. You wanna go there? Ha? Oh. Oh.
Call mo si Kuya, dali.
Cristiano Ronaldo!
Andun na.
Basya, basya ba?
Eh!
Da, tignan mo ako da.
Uy, nabasag na yung ano nyo. Ay, nasira na yung bola nyo.
Da, tignan mo ako da.
Wow, oo, galing ni Ate lumangoy, oh. Oh? Galing ni Ate lumangoy. Call mo si Ate. Ate! Say, Ate! Say Ate, hi! Tignan niyo siya nun, ah. Sige, swim na kayo doon, swim na. Yehey! Careful, Dilian. Woo!
Ano walang diaper to?
Okay, tingin kayo dito, dali. Ayan, sobrang init, guys. Ito na nga, minsan. Ayan, shawi, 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 shawi. Sexy, sexy, sexy. Asan na si ate mo? Yes, todo na to. Super hot na to. Ano?
Ikot nyo naman.
Very OA and nonchalant. Ayan. Cheers! Mamaya, negra! <laughs> Negra na naman tayo. Ay, sino bata to?
Si Lele.
Ay, si Pete ba yan? <laughs> Uy! Ay, oh, yung bata, oh. Kendra, hindi mo na, oh, ga. <laughs> Muti.
Franz, ano nangyari sa alas 5, Franz?
Franz!
Franz! Hoy! Sabi niya alas 5.
Nalibad ba na?
Sabi niya alas 5. Ito na huwag kumanta. Ano, gabihan yan? Paano kayo? Hindi, pag ano na kayo para pagdating sa bahay, di bahala na kayo maghanap ng pagkain. Sabagay, bahala kayo. Kumain na. Gusto kumain.
Gagabi ba tayo dito?
Yung isa muna galawin nyo, oh. Yun na muna malit galawin nyo, mamaya na yung gabi.
Ang dami mo na exposure, te, ah.
Oh, ayun ang kaldero.
Ang dami mo na exposure.
Takpan nyo muna yan. Mamaya na yung...
Ay, ayan, ah. Happy birthday, Marlo! <laughs>
Okay, kumain na kayo. Nilulunod ko pala to. Nilulunod ko pala.
Hindi mo...
Nag-swimming na yan? Ba?
Ay, ay. Oy, Chanak.
Aba, masarap. Sarap ligo.
Para si ano, ah.
Sabi mo hindi masarap, sasampalin kita.
Ano to, okoy?
Sarap ligo nga.
Hindi, makuy. Okay daw. Chicken pastel yan. Shit. Ay, te, may chicken pastel, te. Oh. Okay daw.
Chicken pastel yan.
<laughs> Okay ba yan?
Oy, oy, sa babito daw siya. Eh, paligo mo na yun, Mika. Ay, kumain na kayo. Naiya pa kayo eh.
Okay to. Tilapia. Sis.
Yan, si hindi, kanina pa takam na takam yan.
Bahala kayo sa biyahe niyo.
Ano, no.
Bitin niya kasi ako sa ano, kinain namin.
Ang galing mo, Tana. Lagyan mo ng kanin.
A few moments later.
Ayan. Eh! <laughs> Salang-sala yung pula.